Sa gitna ng SMB trade, namalayan na lang ni Kyt Jimenez na na-cut na pala siya sa roster ng Beermen at naging free agent. May ibubuga naman si Jimenez kaso ang problema, out of control niya na ito dahil isa itong PBA rule. Makalumang batas. Ang guidelines kasi ng liga ay may limit ang bilang ng mga Fil-foreign players per team, which is a good thing naman para di masapawan ng ating pure homegrown talents. Kaso ang guidelines nila dito, once sa labas ka ng bansa pinanganak kahit pure Pinoy ka, considered Fil-foreigner ka. At kahit ilang percent Pinoy ka lang pero dito ka pinanganak, local ang turing sa'yo. For example, si Ray Parks Fil-am, pero dito yan pinanganak sa Parañaque. Kaya pure local at hindi Fil-foreign ang classification niya. Whereas si Kyt Jimenez sa Jeddah, Saudi Arabia pinanganak, kaya Fil-foreigner siya. Ito ang rason bakit na-cut si Kyt Jimenez. By acquiring Fil-European Andreas Cahilig sa trade, kailangan magbawas ng SMB ng isang Fil-foreign spot para mabakantehan ang roster. Napaka-unfair kahit pure Pinoy naman siya, di ba? Una lang yan mga idol, at heto pa ang maraming outdated PBA rules na kailangan na nilang pag-aralan muli. Sunod ay ang pagban ng foreign coaches sa PBA. Kaya wala tayong nakikitang foreign head coach sa PBA teams maliban kay Tim Cone at Norman Black na nabigyan ng exception dahil matagal na sila dito. Ang reason behind ay para di masapawan ang Pinoy head coaches. Pero tignan nyo kung saan tayo nito dinala. Napapag-iwanan mga local coaches natin sa pag-adapt ng mga trends sa basketball systems. Kaya pagdating sa international, hirap mga PBA players natin noon before Tim Cone era sa Gilas. Tignan nyo ang Japan. Ba't lumakas bigla locals nila? Dahil nag-hire sila ng foreign coaches sa kanilang liga na maraming knowledge ang nabibigay sa kanilang locals. Ang loophole sa rule na ito mga idol ay ginagawang active consultant na lang ng mga teams ang foreign coaches. Pero sila pa rin ang nagko-coach technically, katulad ni Coach Nenad sa Meralco. Sayang dahil ninakawan tayo ng PBA ng chance na magkaroon sana ng isang NBA Coach of the Year bilang PBA coach. Sinabi na noon ni 2008 Coach of the Year Byron Scott na gusto nitong maging coach sa PBA dahil dito na sila maninirahan ng kanyang Pinay na asawa. Kaso di nga pwede ang foreign head coach. Proven at award-winning na NBA coach na ang lumalapit, PBA pa ang tumatanggi. Galing, di ba?
Next, yung draft requirements. Okay ang intensyon ng rule na ito para di mapeke ang mga dokumento kagaya ng Phil-Sham cases ng mga nagpakunwaring mga Pinoy noon na naglaro sa PBA. Pero kailangan itong paluwagan ngayon. Required kasi na may Philippine passport muna bago mag-apply. Eh, napakatrabahoso ng process na yan. Kaya mga ibang mga top prospects, sana kagaya ni Jason Brickman ay di natutuloy sa PBA. Mas okay na magpakita lang sila ng proof na may dugong Pinoy ang kanilang mga magulang. Ang huli ay yung mga naturalized players na di kino-consider bilang local sa PBA. Oras na para pag-aralan ulit ito kagaya sa Japan. Dahil kawa mo ang mga naturalized players natin na after ng Gilas, walang may makukuha sa Pilipinas unless kuning import sa PBA. Sayang si Andray Blatche na nakipagsuntukan pa sa Gilas, pero di man lang nabigyan ng pagkakataon sa PBA dahil pwera sa import ang turing, may height limit pa noon sa liga. At paano naman si Angelo Kouame na dito na nag-aral ng college sa Pilipinas? Di man lang siya bibigyan ng exception bilang local sa liga kahit sa mga mahihinang teams para magkaroon lang ng kompetisyon. Ilan lang yan mga idol sa mga outdated rules na umihila sa liga pababa. Kaya sa inyo, ano pang rule ang dapat palitan o baguhin dito? Comment nyo nga sa ibaba mga idol at pag-uusapan natin yan.